At uh, pinag-uusapan nga itong International Criminal Court. Ito, itong uh, makakausap po natin sa pagkakataong ito ay fresh from the International Criminal Court. Uh, tanungin ho natin kung ano yung kanyang uh, ginawa doon sa The Hague. Uh, nasa linya ho ng ating komunikasyon, uh, former Senator Antonio Trillanes the fourth. Magandang araw po sa inyo. Si Bombo Dennis Jamito po ito. At kayo po ay uh, napapakinggan sa ating uh, mga himpilan ng Bombo Radyo at Star F M, nationwide and worldwide. Uh, welcome to the program. Magandang araw po sa inyo.
Uh, magandang araw po sa inyo, sa ating mga listeners.
Mm. Okay, uh, nais po namin maki-update ano, yung uh, sitwasyon o kaya ay naging pakikipag-ugnayan po ninyo sa International Criminal Court sapagkat uh, lumitaw yung uh, inyo pong larawan. Kayo pala ay nandun noong isang araw sa uh, mismong uh, International Criminal Court uh, uh, dyan sa The Hague, uh, uh, Mister Senator?
Um, ano po, tayo po ay uh, nagkaroon ng ilang ugnayan po dun sa I C C at uh, marami po tayo nakalap na impormasyon doon. Uh, kabilang na dyan ay yung mga, mga pulisiya ng uh, International Criminal Court uh, Detention Center. So yun, na uh, discuss doon yung mga iba't ibang mga, uh, mga policies kung paano sila alagaan yung mga detainees. At uh, ano naman, talagang primera klase yung kanilang pag-alaga. Kaya walang question about yung mga humanitarian concerns ng mga Maka-Duterte.
Mm. Okay, uh, kunan lang po namin kayo ng reaction ano, uh, sapagkat uh, yung Senate Resolution, labinlima na senador yung pumirma doon sa uh, kahilingan na bigyan ng humanitarian consideration itong si former President Rodrigo Duterte. Uh, kayo ho bilang isang uh, dati ring senador, ano ho ang inyong masasabi hinggil ho rito?
Uh, unang-una, uh, wala pong bisa yung uh, resolution na ginawa niya kasi hindi na po tayo miyembro ng I C C. At ang pakikinggan lang ng mga I C C pre-trial chamber ay yung mga member states. Ang kung sakali man magga-grant ng interim release ang I C C, ito ay uh, para lang dun sa mga bansa na miyembro ng I C C. Kaya hindi talaga mangyari na ma-house arrest dito. At doon naman, doon mismo sa issue ng pag-bibigay uh, ng interim release, Uh, base nga dun sa mga na-discuss sa akin, malabong mabigyan ng interim release si uh, Duterte. Hindi natin i-rule out pero malabo kasi ang primary requirement doon, doon sa mga nakaraan na nabigyan ng interim release, eh magaan yung kaso na kinakaharap. Ito yung mga obstruction of justice lang. Wala pang nabigyan sa kasaysayan ng I C C ng interim release ang mga principal accused sa isang heinous crime.
Mm. Okay, so eto na lamang ano, yung uh, Senado, uh, batay dun sa isinusulong nitong si Senator Robin, Robin Padilla, gustong paimbestigahan kung kayo raw ba ay kabahagi dun sa nagsagawa ng welfare check. Uh, so kayo, eh, kayo yung iimbestigahan. Uh, kausap na namin kayo ngayon. So go ahead, ano po ang inyong uh, masasabi rito, Mister Senator?
Okay. Um, game po ako dyan. Handa po akong humarap sa kanila. Pero alam nyo, para hindi sila mag-ubos ng uh, oras, simpleng tatanungin lang nila si Digong mismo kung bumisita ba ako sa kanya. Kasi araw-araw naman bumibisita yung kanyang mga kaanak, yung kanyang uh, may bahay na si Missus Zimmerman, itong mga anak, every other week eh, bumibisita doon. At merong access sa telepono si Digong kay Sara, every day niya tinatawagan. Kaya simpleng tatanungin nila yon kung totoo bang bumisita ako sa kanya. Uh, yun lang, take the, uh, uh, take his word for it. Ngayon, um, sabihin ko na rin categorically na hindi po ako naitalaga uh, to conduct a welfare check sa kanya. At ito po yan. Isa sa polisiya ng I C C Detention Center ay hindi ka papapasukin kung hindi ka papayagan nung, nung detainee. Kung ayaw ni Digong mabisita ng kahit sino man, kahit kamag-anak nga niya eh, hindi papapasukin yung tao na yun. Ganun po ka, kahigpit ang, ang uh, patakaran doon sa, sa I C C Detention Center.
Okay, kayo ho ay personal na dumalaw ano at uh, nakarating dyan sa International Criminal Court. Uh, ano ho ba talaga yung sitwasyon naman ng uh, detention facility ng International Criminal Court at yung mga detainee, paano yung treatment uh, uh, batay sa inyong assessment?
Komportableng komportable nga doon. Hindi po siya sa selda nakalagay. Maayos yung kwarto niya, may maganda yung kama niya, um, meron siyang heater kung malamig. Meron po silang common area doon, may recreational area, may, may kitchen. Um, ano ho, uh, talagang maluwag kumpara doon sa mga detention centers dito sa ating bansa.
Hmm. Okay, naniniwala ba kayo na hindi na makaka, nakakakilala pa itong si former President uh, Duterte uh, batay dun sa Sabi, may pagkakataon na nakahandusay dun sa sahig and uh, uh, hindi na daw makastand for trial ang former president. Ano ho ang inyong masasabi, uh, Mister
Base po sa nakalap natin na impormasyon, ay hindi po nangyari yung uh, mga insidente na sinasabi ni Sara Duterte na hinimatay at uh, nakita na lang nakahandusay sa ano, tatlong beses daw pinabayaan. Hindi po nangyari yon. Ang, ang medical team doon sa detention center, meron po sila sa loob, merong ambulansya nag-aantay sa labas. Ang hospital po, five minutes away lang. Nakatutok sila, nakabantay sila doon. Anim lang ang detainees doon eh. Kaya tutok na tutok sa kanila yung mga, mga tagabantay, yung mga medical personnel. So walang ganong insidente. Tapos yan naman dun sa naging ulianin na raw, ito po, titignan nyo po yung mga statements ni mismo nila Sara bago nag-confirmation of charges hearing nung September twenty-three. Bawat bisita nila, lumalabas sila, nagpapa-interview sila. Ni isang insidente doon, wala silang sinabi na sinabi ni Digong na hinimatay siya o nagkaroon ng medical emergency. Wala rin silang sinabing uh, hindi na nila na makausap ng maayos kasi ano na, uh, nawawala na sa sarili o kaya uh, makakalimutin na. Wala hong ganyan.
Eh, eto ho, ano, uh, pang, uh, isa pang uh, katanungan na nais ho naming uh, i, uh, ipaabot ho sa inyo. Eh, hingi na lamang ho kami ng update ano, dito sa status ni, uh, ni former uh, Police Colonel Garma. Uh, nasaan na ho ba siya kung uh, inyo hong nalalaman? Dahil uh, alam ko, na-interview na rin yata siya, no? Kagaya din ho ninyo, uh, para dito sa kaso ni former President Duterte. Uh, ano hong update, uh, Mister Senator?
Mm, umalis na po siya ng Malaysia base sa aking uh, pagkakaalam. At siya ay nasa isang safer place, sabihin na natin. At uh, totoo po na siya ay magtitestigo laban kay Duterte at kay Bong Go uh, ukol sa kanilang mga kaso.
Mm-hmm. Okay, eto na lamang ho, no, naitanong ko ito kani-kanina, bago ho kayo, tinanong ko ito kay Attorney uh, Mark Tolentino. Uh, pero sa tingin ho ninyo, uh, yung pag-asa na ibalik dito sa Pilipinas si former President Duterte, um, ano ho ang inyong nakikita rito sa ganung posibilidad, uh, uh, Mister Senator?
Malabo na po, no? Gaya nga ng nasabi ko kanina, dahil hindi na po tayo miyembro ng I C C, eh hindi talaga, wala na tayong boses doon at hindi na rin pwede tayong ang mag-host ng, uh, uh, kay Duterte kung sakaling mabigyan man siya ng interim release kasi hindi na nga tayo miyembro.
Sen, doon na lang po siya malalagutan ng hininga, sir.
Uh, malabo na talagang ma- makauwi siya unless madidismiss yung kaso. Kaso dinidelay nga nung mga kampo nila yung pagsimula ng trial. So, yun po ang, ang uh, magiging dilema nila.
Sir,
Okay, sige. Uh, maraming salamat po, Mister Senator, sa mga impormasyon na ibahagi po ninyo uh, dito sa ating mga taga-subaybay sa Bombo Radyo Philippines. Thank you so much. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin si former Senator Antonio Trillanes the fourth at uh, yan ay kaugnay pa rin ng uh, kanyang personal, no, na pagbisita sa International Criminal Court.